Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, ganap ng alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bagyong Emong tuloy-tuloy sa paghina bago lumayo sa landmass ng bansa. Impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, idineklarang unconstitutional ng Supreme Court. General Torre, patuloy ang paghahanda sa pagtatapat nila sa ring ni Mayor Baste Duterte. Mayor Baste Duterte naman, lumipad pa Singapore. Senado, inalis na ang fashion show coverage para sa SONA sa Lunes. At limang lalaki na nascam sa trabaho, natulungan ng Brigada News FM, Cagayan de Oro.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, July 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tuluyan ng humina ang Bagyong Emong habang papalayo sa landmass ng Luzon. Sa pinakahuling bulletin po ng PAGASA, nag-downgrade pa ito bilang isang tropical storm. Kumikilos ito pa north-northeastward sa bilis na 40 kilometers per hour. Taglay po ng bagyo, ang lakas ng hangin aabot ng 85 kilometers per hour at bugsong aabot naman sa 115 kilometers per hour. Inalis na rin ang mga nakataas na tropical cyclone wind signal number 4 at 3 ngayong hapon. Nananatili naman po ang signal number 2 sa Batanes at Babuyan Islands. Sa kabila nito, southwest monsoon o yung hanging habagat pa rin ang magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dala pa rin ang mga sunod-sunod na pag-ulan ito mga nakaraang araw at palagi ang high tide sa may Navotas. Ang ilang kalsada, baha pa rin hanggang ngayong araw. Sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kaliwa man o kanan, makikita nga ang pagbaha ng ilang kalsada sa may barangay Bagong Bayan North sa may Navotas City. Pero sa kabila nga nito, tila normal at sanay na ang halos ng mga residente rito. Tulad nga ni Tatay Orlando de Vera na hindi nagpapigil sa pagbebenta niya ng mga pinya, saging na saba at marami pang iba kahit nga may alipungan na siya sa kakalusong sa baha.
Eh, walang mapagkitaan kaya nga ito nahanap buhay namin eh.
Pero sa normal na araw, nagtitinda talaga kayo?
Oo, all, ano yan, everyday araw, kahit na binaba kami, titinda ko.
Kayo sir, hindi ba kayo nagsasawa na laging ganito, lagi na lang kayo binabaha?
Ay, talagang ano namin to, eh, kalikasan namin dito yung sa Navotas ang laging binaba.
So kumbaga parang tanggap niyo na sir.
Oo.
Sa kabilang banda, present din sa kalsada si Tatay Benito de la Cruz na siyang isa namang tricycle driver.
Kailangan eh, kasi walang pagkain. <laughs> Wala.
Bali, paano yan sir? Kasi di ba doon sa looban, sabi niyo kanina medyo mataas na yung tubig.
Mm.
Eh baka masira ang motor ng sasakyan niyo. Saan niyo po siya ginagarahe?
Dito lang sa may mataas dito, sa parteng mataas dito.
So normal na sa inyo yun sir, na kapag tumataas ang tubig,
Andi rito kami. Kasi pagka hindi naagapan, kawawa kami, wala kaming pa-maintenance eh. Yung maintenance, kailangan maikain.
Samantala, nabigo naman din ang ating team na bisitahin pa ang river wall na siyang bumagsak sa may barangay San Jose na siyang naging rason naman ng pag-anunsyo ng state of calamity sa may Navotas.
Malapit po sa museo, sa may simbahan, sa Siles.
Eh, paano yung daan ngayon doon, ma'am? Kung sakaling tatry namin bagtasin, hindi na kami talaga makakapasok.
Hindi na kayo makakapasok dahil ng dami ng tao din, dahil talagang maano na talaga baha doon. Pinagbabawalan na pumasok doon dahil baha.
Gaano kataas ang baha doon sa tansya niyo na?
Hanggang bewang no.
Hanggang bewang doon sa part na nag-collapse yung ano.
Oo. Eh, dahil ano, ilog kasi po yun eh.
Isa yun sa mga dinadaanan nyo na ipapunta dito.
Opo. Opo.
Hindi kayo natatakot na...
Hindi naman, basta maaga ka lang lumalabas, hindi pa.
Pero bagamat sanay na nga raw ang ilang residente sa ganitong pagbaha, ay umaasa pa rin sila na magkakaroon ng long-term solutions upang maresolba ang mga ganitong pangyayari. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga lugar na kasalukuyang may baha dahil po sa walang tigil na mga pag-ulan, dulot naman ng habagat at bagyo. Ayon po sa NDRRMC, umabot na sa 878 na lugar ang kasalukuyang baha sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sa Region 3 o sa Central Luzon, ang may pinakamaraming naitalang binahang lugar na umaabot po sa mahigit 6,000. Sinundan naman ng Region 1 o Ilocos Region na may 130, habang 44 na lugar naman ang kasalukuyang may baha pa rin sa Mimaropa. Nagpapatuloy naman ang monitoring ng mga otoridad at pinaalalahanan ng publiko na mag-ingat at makinig sa mga abiso kaugnay po sa lagay ng panahon.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang balita na ho tayo, idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang Articles of Impeachment laban ho kay Vice President Sara Duterte. Ibig sabihin, hindi maaaring ituloy ang Articles of Impeachment dahil pasok ito sa one-year bar rule. Sa madaling sabi, hindi pwedeng kuhanin ng Senado ang jurisdiction at hindi maaaring ituloy ang impeachment proceedings. Hindi naman pinipigilan ng kataas-taasang hukuman ang pagre-refile ng impeachment. Dahil dito maaaring ihaing muli ang impeachment makalipas ang isang taon o sa February 26. Samantala, iginiit ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tongol na iginagalang nila ang desisyon ng kataas-taasang hukuman at kinikilala ito bilang pagpapatibay sa maingat at tindig ng Senado na huwag ituloy agad ang paglilitis. Sa isa pang pahayag, sinabi naman ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na iginagalang ng Kamara ang desisyon ng Supreme Court, ngunit hindi ito magiging dahilan para sila'y tumigil sa pagtupad sa tungkulin. Hahanap niya ang lahat ng posibleng remedyo ang Kamara, hindi bilang pagsuway kundi para sa constitutional fidelity. Sa ngayon, hinihintay pa ng Senado at Kamara ang opisyal na kopya ng ruling ng Korte Suprema.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy ang paghahanda ni PNP Chief General Nicolas Torre III para sa nalalapit na charity boxing match nila ni Davao City Mayor Baste Duterte. Kahit pa may mga kondisyon ng inilatag ang kampo naman ni Duterte bago ito matuloy. Sa detalye ng balita, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng malakas na ulan kaninang umaga, makikita ang tuloy-tuloy na pagsasanay ni PNP Chief General Nicolas Torre III sa PNP Oval sa Camp Crame. 10 rounds ng jogging ang kinayang tapusin ng general, bahagi ng kanyang paghahanda sa charity boxing match kontra kay Davao City Mayor Baste Duterte. Ito'y kahit pa may mga inilatag na kondisyon si Duterte bago matuloy ang kanilang laban.
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng Suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
Ipinasilip naman ng PNP sa mga litratong ito ang pagse-set up ng magiging boxing ring sa Rizal Memorial Sports Complex para sa tapatan ng dalawa alas 9 ng umaga sa Linggo. Nauna nang sinabi ni Torre na dumating man o hindi ang nakababatang Duterte, magpapaabot pa rin ng tulong ang PNP sa mga naapektuhan ng pagbaha.
Whether he shows up or not, we will just continue with the distribution of aid sa ating mga kababayan.
Ngayong araw, naglabas na rin ng resolusyon ang Games and Amusements Board o GAB na sumusuporta sa laban. Tiniyak ng ahensya na may naka-standby na medical team na binubuo ng licensed physicians at paramedics at handa rin silang magtalaga ng kwalipikadong referee sakaling kailanganin. Sa huli, ang tanong ng marami, matutuloy kaya ang sagupaan sa ring? In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma ho ng Bureau of Immigration na umalis ng bansa si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte patungong Singapore. Isang araw ito matapos kumasa si PNP Chief General Nicolas Torre III sa kanilang boxing match. Sumakay daw ito ng Scoot Flight TR-369 mula sa Davao International Airport. Ngayong araw, ipinasilip ng PNP ang siniset up na venue sa Rizal Memorial Complex sakaling matuloy ang laban sa araw ng Linggo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma ni Senate Secretary Renato Bantug Jr. sa isang mensahe na wala nang magiging red carpet sa Senado para naman sa pagbubukas ng 20th Congress. Bago ito, una nang naglabas ng memorandum ang Kamara na wala nang magiging photo setup sa red carpet. Pero paglilinaw naman ni Bantug, tulad ng nakaraan, magkakaroon naman ng designated area para sa mga media para mag-cover ng mga ito o makover ng mga ito ang pagbubukas ng sesyon sa Lunes.
Kasunod ng pananalanta naman ng bagyo at maging pagbaha sa ilang lugar, nanawagan na noon sina Senadora Loren Legarda at Senador JV Ejercito sa pagiging simple ng opening session ng Senado.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang red carpet sa mga lobby sa Kamara tinanggal na at ang mga kongresista suportado ang simpleng pagdaraos ng ikaapat na SONA ng Pangulo. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkakaisa ang maraming kongresista sa pagsuporta sa updated protocols na inilabas ng House of Representatives upang gawing mas simple ang ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr., aani ng negatibong pananaw mula sa publiko kapag ipinilit ang magarbong SONA sa panahon na apektado ang marami dulot ng naranasang kalamidad. Iginiit din ni Tingog Party List Representative Jude Acidre na ito ay pagpapakita ng paggalang, malasakit at pagkilala sa paghihirap ng mga kababayang sinalanta ng bagyo at malawakang pagbaha. Marapat anyang manguna ang gobyerno hindi lamang sa polisiya kundi sa pakikiramay, kaya makapangyarihang mensahe ang hakbang na gawing simple ang pagdaraos ng SONA. Punto pa ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, hindi lamang dapat ngayon gawing simple ang SONA kung kailan nanalasa ang masamang panahon, kundi sa lahat ng mga susunod pa. Paliwanag ni De Lima, ang SONA ay tungkol sa lagay ng bansa kung paano matutugunan ang mga problema at mapagaganda ang sitwasyon ng mga Pilipino sa halip na engrandeng disenyo o ganda ng postura ng mga mambabatas. Dagdag niya, ang tunay na pakikiisa sa mga nasalanta ng bagyo ay ang pagpapatupad ng mga epektibong polisiya sa disaster risk mitigation, pagpapagawa ng dekalidad at walang bukol na proyekto, at pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal na ang layunin ay kumita sa infrastructure projects. Mababatid na naglabas na ng memorandum ang Kamara ukol sa updated protocol sa SONA kung saan bawal na ang fashion coverage at photo setups sa red carpet at tanging media interviews ang pahihintulutan. Hinihimok din ng mga kongresista at bisita na magsuot ng tradisyonal na barong Tagalog at Filipiniana at iwasan ang pagpapapansin. Sa ngayon ay tinanggal na rin ang red carpet sa North at South Wing lobbies ng House of Representatives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, ligtas nang nakauwi sa San Jose Pili, Camarines Sur ang limang lalaking nabiktima ng trabaho at human trafficking sa Mindanao. Sa tulong ho ito ng Brigada News FM Cagayan de Oro, Brigada News FM Naga, One Tahanan Party List at ng DSWD Region 10. Ayon ho kay Marcelo Bodulio, isa ho sa mga biktima, nakatanggap sila ng tig 15,000 mula sa DSWD habang tinulungan din ho sila ng Brigada News FM sa pagkain, transportasyon at pansamantalang matutuluyan. Nagpasalamat din sila kay Pagatpat Barangay Chairman Achilles Jude Babaran na tumulong sa kanilang pansamantalang tirahan at paghatid ho sa bus terminal. Matatandaan na noong July 23, matagumpay na silang nakabalik sa kanilang pamilya sa tulong ng Brigada Group.
Nagpapasalamat po kami talaga sa brigada. Tapos po sa DSWD. Tapos sa mga employer po ng brigada, maraming salamat po na natulungan nyo kami, hindi nyo kami tinakwil kung anong nakuha namin.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ho ng aming President CEO na si Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News of Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.